Anong ano natin, sir? Anong may paglilingkod ko sa inyo?
Kasi ano, tuhod ako eh.
Natuhod ka?
Hindi ano, um, nailalaro ko pa siya nung eto na nagsu-supporter na ako ngayon. Last dati hindi, bigla 'to nangitim.
Mga ilang buwan na yan? O taon? Ilang araw o taon?
Siguro etong ano ko, ano magwa one year, magwa one year.
Tansya lang. Magwa one year.
Ang problema ko hindi ko maupong ganito, kaya masakit. Eto masakit dito ko.
Sige. Kala ko mabubuwal ka eh.
Pero hindi wala, pero masakit talaga.
Masakit talaga.
Oo.
Sige, uwa.
<laughs>
Iyan yung sinasabi. Yung pag nakaupo na hindi na makatayo.
Oo.
Ngayon, minsan kasi, tinatamaan tayo ng arthritis. Osteoarthritis.
Oo.
Pag ganyan, oh. Pag nakaganyan, pag tumagal ng konti, nako, wala na. Kailangan mo niyan, ganyan yung unti-untiin.
Oo, parang ang bilis mangalay 'no?
Oo, kailangan mo ng ganyan yan para makatayo ka ng ayos. O kaya, kailangan talaga meron kang mga ganito sa gilid para yung ano.
Oo, gano'n. Hawakan, eh, oo. Pero ano pa rin, nakakapaglaro pa rin ako.
Pero pagtapos mo,
Ayun nga, eh, oo. Ginagawa ko, ano ako, nag-aano ako.
mamamagayan. Osteoarthritis ang tawag yan. Ang gagawin mo dyan, bumawas ka muna ng mga sobrang aalat na pagkain. Tapos, pag maglalaro ka, haplusin mo ng pau. Believe me, maniwala ka, hindi, hindi yan, hindi yan sobrang sakit pag pagtapos, di ba, dun, kailangan mo ulit magpahinga ng ano.
May ano, oo nga, naglalagay na nga ako ng mga gano'n, eh, hindi naman na ano, ta's ginagawa ko, babad ako sa malamig na tubig.
No, wag.
Wag ah, gano'n.
Mangingilo yung buto mo.
Oo.
Mangingilo, lalo lang sasakit. Higa ka. Hindi mo napapansin, kumikirot yan pag malamig ang panahon.
Hin hindi naman siya nakakirot, ang yun lang.
Ida-direct mo pa yung la. Yung iba kasi, di ba yung iba, pagka may pilay, parang nabubuhay yung pilay, kumikirot.
Oo,
Ganon din yan pagka, ang yelo kasi, mas maganda gamitin yun sa unang pagkakataon, di ba? Nasa court ka, sumakit yung tuhod mo, nasa court ka. Doon, magyelo tayo ron.
Hindi ba si Lawrence?
Pero kung nasa bahay ka na,
Hindi, after ko naglalaro dun ko ginagawa.
ng pau. Bago ka maglaro, mag-stretching ka muna ng basic, ganito. Ang stretching na basic. one, two, three. Ganun lang ang bilang. Mabilis lang. Tapos, one, two, three. Three repetition lang.
Oo.
one, two, three. Very basic lang. Wala na yung mga ganun-ganun. Wala na yung mga ganyan-ganyan.
Okey, gano'n lang.
Ganun lang. Basic lang muna. Kasi pag overstretch din yan, yung mga tendon yan, osteoarthritis kasi ito eh.
<unintelligible>
Nangangapunit sila pag sa overstretch. Pagka tayo yung merong ng... Kasi ang itsura ng osteoarthritis, merong tumutubo ng mga ano, parang gumagapok yung mga edge ng buto.
<unintelligible>
Ngayon, siyempre, saan ba nakakapit yung mga tendon at muscle? Sa edge ng buto. Kaya yan, nangangapunit yan sila pag nabigla ang... Kung mapapansin mo, talon ka ng talon, takbo ng takbo. Takbo. Pagtapos, parang kapal ng mga dito mo, magang-maga.
Oo.
Kailangan mo muna magpahinga ng mga isang linggo, dalawang linggo para goods ka na naman.
Makapaglaro ulit, oo.
Pero yung straight, wala. Kailangan yan, massage-massage mo rin yan. Yung iba kasi, kaya lalong sumasakit, hindi na nakakabalik yung pagkaipit ng ano, A C L at P C L.
Mm.
Kaya itong treatment na to, inaalog natin para matanggal yung pagkaipit doon sa gitna. Tapos mamaya maganda na pakiramdam mo niya.
Layo ko pa, eh, buti ang aga ko.
Saan ka ba?
Galing pa akong Tagaytay.
Tagaytay?
Oo.
Tagaytay, Cavite. Ayun, kasunod mo, Mindoro yun. Ayun ako na.
Buti nga nagpalista ako kayo pagdating ko, eh. Eh, tin tinatanong ko nga yung babae, "Ate dito po" Ah, taga Pampanga.
Ganun talaga ang diskarte. Miss ko. Oo, miss ko sa Pampanga.
Saan sa Pampanga?
Lubao.
Ah, taga Lubao.
Napadaan lang. Mo panggatas ng anak ko. <laughs>
Galing din, eh, 'no, jackpatan, eh, 'no?
Pero huwag kayo magsusugal ah. Hindi ko kayo ini-encourage.
<laughs> Oo.
Eh dun kasi sa, pag alam nyo naman perya, bata, gusto. Eh siyempre, pagka lumaki tayo sa perya, eh tayo no. Huwag na huwag kayo magsusugal. Huwag na huwag. Kumbaga enjoyment lang yung ar- isang araw lang yun. Ang daming views na nun. Sa, sa amin, ang daming views nun.
Oo.
Sa ibang mga...
May dati doon ba kayo sa may Novaliches? Dati kasi nung parang nakikita ko pa o dito na rin kayo nun talaga, noon pa ever?
Dito ko lumaki. Dito ko lumaki sa lugar na to.
Di kasi na
Tingnan mo. May pain pa siya konti lang, pero kayang-kaya mo nang itayo yan.
Oo.
Hmm?
Oo nga 'no.
Oo nga no. O, di ba? O. Huwag kang kumapit. O, tingnan mo, kaya mo. O.
Oh, may sakit siya pero naano ko na hindi katulad kanina.
Bearable na yan. Hmm. Okay. Kanina, talagang hindi mo kaya tumayo. Sabi ko nga sa'yo, sir, ganun lang diskarte dyan. Pag sumasakit ang tuhod natin, tigasan mo to.
Itatadyak lang.
Okay, kabila. Tatandaan nyo, titigasan nyo to kasi ito may control. Para sa tuhod lang. Pag niluwagan mo yan, tatamaan pati ankle mo, hindi na maganda ang kalalabasan. Aalog kasi siya eh. Eh siyempre, may mga joint-joint yan, baka maapektuhan pa yan, tsaka dito. Kailangan niya matigas.
Tapos, isa pa sa sikreto. Maniwala kayo talaga, Pau. Malaking bagay yan. Pakakalmahin niya yung mga tendon mo at mga muscle mo na ganit eh, nagkapok. Pag minasage-massage mo yan, kahit magtatatalon ka dyan, hindi mamamaga yan. Sige, subukan mo magtatatalon. Tingnan mo. Magtatatakbo ka dyan. Parang ano yan, normal ka dyan. Hmm. Okay, gaan, di ba? Bumili ka ng pau, okay? Thank you. Huwag ka na maligo, sir, ngayon, ha? Bukas na.